Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa po sa Panginoon, mga ginigiliw. Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay patungkol po sa makalangit na anyo na ipinakita ng Diyos, mga ginigiliw, sa kanyang magkapatid, magkakapatid na tinawag ng ating Panginoong Kristo na kanyang mga alagad, mga ginigiliw. Makikita po natin dito sa tagpo na ito, mga ginigiliw, na ang anyo na ito na ipinakita ng Panginoon ay anyo ng mga taong matagal nang patay, katulad ni Moses na ilang uh, libong taon na po ang nakakalipas. At saka si Elias na hindi niya naranasan ang kamatayan, no? Hindi niya naranasan ang kamatayan sapagkat siya ay kinuha ng Diyos, na-rapture po siya, no? Hindi siya namatay, subalit kinuha siya ng Diyos dahil siya ay lumalakad ng matuwid, no? So dito sa tagpo na ito, ipinakita ng Diyos ang kanyang uh, makalangit na anyo at sa pakikipag-usap niya sa mga dalawang tao na matagal nang patay at matagal nang kinuha ng Panginoon na libong taon na po ang nakakalipas, no? Tignan po natin. Basahin po natin. Ito po ay matatagpuan sa Lucas nine, no? twenty-eight, na kung saan umakyat ang ating Panginoong Hesukristo sa bundok. Nakasama niya yung magkakapatid na sina uh, Pedro at uh, uh, at Juan at Santiago. Sila yung magkakapatid. Ito yung mga unang uh, tinawag ng ating Panginoong Hesukristo, mga giligiliw, nung sila ay nasa dagat. No, habang uh, nananalangin ang ating Panginoong Hesukristo sa bundok, mga kapatid, no? Nagbago ang anyo ng kanyang mukha at ang kanyang kasuotan ay nagniningning na sa kaputian. Biglang may lumitaw na dalawang lalaki na nakikipag-usap sa kanya, sina Moises at Elias, na nagpapakitang may kaningningan. Pinag-uusapan nila ang pagpanaw ni Jesus na malapit na niyang isakatuparan sa Jerusalem. Kaya dito, mga ginigiliw, no?
Ang, ang, ang tagpo na ito ay pinapakita ng Panginoon na, na ang mga taong ito, no, na nakaranas ng makalangit na, na, na katawan, glorified body, mga ginigiliw. Ipinapakita rin ito ng Diyos sa atin na ito ay nagbibigay sa atin ng pag-asa, no? Nagbibigay ito sa atin ng pag-asa na, na pag tayo ay lumakad ng katuwiran at patuloy po tayong sumasampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, na mabuhay tayo ayon sa kanyang kalooban, mga ginigiliw, ito ang mararanasan natin sa pamamagitan ng ating pananampalataya at pakikipag-isa po natin sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. So ito po ay pag-asa, no, na tatamasahin natin pagdating ng panahon, mga ginigiliw, na makakasama po natin ang ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. So, mga ginigiliw, sa tagpo na ito, mga ginigiliw, magpatuloy po tayo sa pananampalataya sa ating Panginoon. Uh, gumawa po tayo ng kabutihan ayon sa sa pinapagawa sa atin ng Panginoon, dahil ito ang bunga ng ating pananampalataya. Mahalin natin ang ating kapwa at ito ang ibibigay sa atin ng Panginoon, no? Ito ang tatamasahin natin. Ito yung mga gantimpala na ibibigay sa atin ng Panginoon, mga ginigiliw, pag uh, makakasama na po natin ang ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Kaya kung ano yung naranasan ng ating Panginoong Hesukristo na bagong anyo, yung, yung glorified body, no? Yung kanyang pagbabagong anyo, katulad ng isang namatay na tao na si Moses at si kasi Elias na hindi nakaranas ng kamatayan, no? Subalit kasama na nila ang Diyos, mga ginigiliw, no? Yun din, kung ano yung kanilang karanasan, ay yun din ang magiging karanasan natin pagdating ng panahon, mga ginigiliw. I hope you are being encouraged sa salitang ito ng Panginoon, no? Uh, patuloy po natin itong ibahagi, i-share po natin ito sa ating mga kapwa, sa ating mga kapatid, sa ating mga kaibigan, sa ating pamilya, upang sa ganon ay marami pa pong makakakilala, no, sa ating Panginoong Hesukristo na nagbibigay sa atin ng pag-asa at bagong buhay, at nagbibigay din sa atin ng buhay na walang hanggan. Maraming salamat po. God bless everyone po. God bless everyone.